Sa detalye ng mga balita. Pagdagsa ng pasahero sa P I T X inaasahan ngayong weekend. Ang kabuang detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Inaasahan ngayong weekend ang pagdagsa sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T X ng mga biyaherong uuwi sa kani-kanilang mga probinsya para sa Undas. Ayon kay P I T X Corporate Affairs Head Jason Salvador, karamihan kasi sa mga kababayan natin ang nanghihinayang pang umabsent sa trabaho.
The day before the holiday begins, yun talaga yung mabigat. Kasi unang-una, marami pa tayong mga kababayan na daily wage earners. Hindi pa sila makapag-absent. Wala silang mga leaves. So at this, or yung mga iba naghihintay pa ng sweldo. Katulad ngayon, at thirty, ngayon pa lang karamihan sa sweldo. So ngayon pa lang sila makaka-budget para bumili ng ticket. Ngayon pa lang sila makakabiyahe.
Ayon sa datos ng P I T X, as of three P M ngayong araw ay nasa one hundred thirteen thousand five hundred sixteen na ang foot traffic sa terminal. Karamihan sa kanila ay uuwi sa mga lalawigan ng Cavite, Batangas, Laguna at maging sa mga rehiyon ng Bicol at Visayas. Samantala, may ilang bus company naman ang pansamantalang mawawala ng biyahe ngayong Undas season. Sa mga patungong Visayas, walang biyahe ang kumpanyang C U L at MegaBus sa November one. Kaya minarapat ni Aling Melva na makabiyahe agad pauwi ng Samar mula sa kanyang check-up sa Cavite. Kinailangan din kasi niyang makabiyahe agad dahil inaasahan ang pagdami ng pasahero ngayong Undas. Maaga umano siyang nagtungo sa terminal ngunit na-delay naman ang kanyang biyahe.
Sa Samar, sa Bobon.
Gaano po kayo kaagad dumating dito sa
Alas otso y media.
Alas otso. Pero ang oras po ng biyahe niyo?
eleven thirty.
Eh, anong oras na po? Hindi pa po.
Eh, wala pa. Ano pa daw? Baka daw traffic. Baka mga one to one thirty pa dadating.
Bukod dito, wala ring biyahe sa November one ang O O M Trans papuntang Mindoro, maging ang mga biyahe patungong Bicol ng mga kumpanyang Alps, J V H Transport, Mark Eves at A. Arandia naman na hanggang November two. Mahigpit namang pinatutupad ang security measures sa terminal at may nakatalaga namang P N P Police Assistance Desk at First Aid Service Team ng B F P habang may nakadeploy namang K nine Security Dogs. Nagbabala naman ang P I T X sa mga kababayan natin na maging mapanuri sa pagbubuk ng ticket online. Alegria Galimba, D eight T V News.